One Cagayan! One Cagayan! Merry Christmas! Naimbag a Paskua tayo amin ditoy Cagayan. Ngayon po ay Pasko. Sana po ay ah, ang pamasko natin sa ating probinsya ay tayo ay magkaisa na. Ang Diyos at ang kanyang anak ay darating na sa atin sa December twenty-five. Itong Paskong ito ay ginawa ko po ang aking sakripisyo, pagmamahal at pagbibigay magandang modelo para sa lahat. Naghatid po ako ng gift sa lahat ng household ng Cagayan. Maliit pero lahat po ng household na three hundred twenty thousand household. Ako rin ay nagbigay uh, ng pamasko sa lahat ng barangay, eight hundred na T V at iba pang pang-raffle sa lahat ng mga opisyal ng barangay. Nandito ako ngayon sa Parandon, Aparri at uh, nagbigay ng uh, Christmas raffle prizes sa mga barangay ng Western Aparri. Uh, sana uh, magamit nila ito mga binigay ko prizes. Sa inyong lahat, One Cagayan. Nagpunta rin po ako sa mga eskwelahan na malalaki sa Lyceum dito sa Aparri at U C B sa Tuguegarao. At uh, nagbigay din ako sa pamasko ng mga S K uh, sa lahat ng munisipyo sa isang kanilang uh, pagpupulong sa kanyang kanilang Christmas party. Salamat po, Panginoon, nabigyan niyo ako ng pag-aari na ba pwede kong i-share sa aking mga kapatid. Masaya po ako dahil yung binigay niyo po sa akin, na-share ko rin sa aking mga kaprobinsya dito sa Cagayan.
No kayat yo ti One Cagayan, ket ingato yo man ta imayo.
Salamat po sa aking mga kaprobinsya sa Cagayan at masaya kayo na tumanggap sa inyong kapatid na si Manong Egay, One Cagayan, Manong Egay Aglipay. Sa inyong lahat, maligayang Pasko, One Cagayan.